So yun guys, uh, may first booking na tayo. So itong booking na to guys is mamamalengke tayo. Mamamalengke tayo sa booking na to. Tingnan niyo po yung booking guys. Oh. Sarap na ito pag ganitong booking. Pwede ba dito tol? Diyan sa loob pwede. Ay sorry. Ay, eh, kala ko ikaw nagpa-parking. So yun guys, yung booking natin dito sa Pasig Palengke is pabili. Ito, ang daming bibilhin. So ngayon mamamalengke tayo.
Ano
Spare ribs ma'am, meron kayo?
Meron, ilan?
Isang kilo.
Isang kilo spare rib.
Uh.
Kaya fresh bawang, kamatis.
Boss, magkano drumstick? Pwedeng pilian mo akong malalaki. Boss, pwede makabili na ito? Isang kilo lang. Pwedeng kayo na lang kumuha, sir? Hindi. Hindi, kung hindi, okay lang.
Magkano?
Isang kilo po. May talbos ka ng kamote, te? Meron, ma'am? Ayun. Dalawang tali, ma'am. Tapos isang okra. Dito ko na to bilhin lahat, ma'am. Dalawang taling talbos.
Anong kulay?
Ito, ma'am.
Ano pa?
Tapos, isang... Kanina nyo pa ako sinusundan, wala nga.
Isang okra?
Dalawang ok, isang okra, ma'am. Tapos, limang pilas pirasong siling green.
Ano pa?
Isang kilong bawang.
Kuya, bawang ko. Bawang.
Tapos, ma'am, okay lang pasulat ako niyan.
Kulang kasi ako maliit.
Oh.
Kalamansi. Dito, magkano kilo?
Ma'am, pwede pa-check na lang. Salamat po. Boss, kunin ko na. Ah, natapos rin, puta. Buti medyo sanay tayong mamalengke. Kaya napabilis lang. Oh, natapos rin tayong mamalengke, guys. Buti medyo sanay tayo sa palengke.